Uh, nandito tayo ngayon, no, para malaman ng uh, katotohanan. Tandaan natin na ang katotohanan lang ang kakampi at uh, poprotekta sa iyo, Miss uh, Alice Guo. Huwag mo sayangin yung oportunidad na binigay sa iyo namin dito sa Senado. Just tell the truth. Yung totoo lamang po. Kasi dahil sa pag, pagiging evasive mo noong mga nakaraan hanggang ngayon, kung ano-ano na pong mga insinuations, haka-haka, chismis at uh, conspiracy theories ang kumakalat. Malabing, marami na pong nadadamay na mga inosente, pati po si uh, former President. Tell the truth, sa pagkakilala ko po sa kanya. Knowing uh, former President Duterte for the longest time when he was still the mayor of Davao, uh, hindi talaga pumapayag ng illegal yon. Nung mayor siya, binalaan nga niya mismo yung parating naliling sa kanya na si Michael Yang sa Davao. Nagdal- nagnegosyo yan doon, pumunta, early two thousand pa siguro. Nagdala yan ng bayong, nagnegosyo ng mga cellphone, meron siya maliit na paninda. Sinabihan niya yan, pag nagnegosyo ka ng illegal dito, sabi, consider it denied. Huwag kayong maniwala kasi marami talagang gumagamit ng pangalan nung panahon na nasa pamumuno pa siya. Eh, marami pong mga name dropper na gumagamit ng pangalan. Huwag ko kayong maniwala. Pag ginagamit po ang pangalan, masama po ang intention niyan. At ako po ay mismo, uh, noon pa, against po ako sa POGO. Pag apektado na po ang uh, peace and order. For the record, ayaw ko ta rin ng POGO. Lalong-lalo na po pag nag-aasik na po sila ng lagim, eh dyan po mismo sa mga condominium, dito, sa may malapit lang sa atin. Kita mo lang, kung rerespetuhin ka pa dito, huwag kang maging evasive. Sabihin mo lang yung totoo. Huwag kang tumakas, huwag kang magsinungaling. Just tell the truth. Yung totoo lamang po.